Si Joseph Estrada ay naging ikalawang pangulo ng Pilipinas na na-impeach, una si Ferdinand Marcos pero hindi natuloy bilang impeachment trial. Nagsimula ang kontrobersya noong taong two thousand nang akusahan si Estrada ng pangungurakot, betrayal of public trust, at culpable violation of the Constitution. Ang pinakamalaking akusasyon ay nagmula sa kanyang kaibigan at ally na si Luis Chavit Singson, gobernador ng Ilocos Sur. Noong Oktubre two thousand dito na nagsimulang isiwalat ni Chavit Singson na si Estrada ay tumanggap umano ng four hundred milyon mula sa jueteng payola at one hundred thirty milyon mula sa tobacco excise tax. Ang revelasyon ay nagdulot ng national outrage at pinwersa ang Kongreso na mag-aksyon sa nasabing alegasyon. Nobyembre two thousand, labing isang kongresista ang nagsubmit ng impeachment complaint laban kay Estrada dahil sa kadahilan ng graft and corruption, betrayal of public trust, bribery, culpable violation of the Constitution. Nobyembre thirteen, two thousand, inaprubahan ng House of Representatives ang impeachment case at inakyat ito sa Senado na magsisilbing impeachment court. Disyembre seven, two thousand, formal na nagsimula ang impeachment trial sa Senado. Chief Justice Hilario Davide Junior ang naging presiding officer, dumalo si Estrada at nagkaroon ng prosecution panel kasama sina Joker Arroyo, Wigberto Tañada at iba pa, at defense panel, pinamunuan nina Estelito Mendoza. Enero sixteen, two thousand one, naganap ang pinakamainit na bahagi ng paglilitis. May tinatawag na second envelope na naglalaman ng ebidensya ng Estrada Bank account sa ilalim ng pangalang Jose Velarde. Bumoto ang labing isang senador pro-Estrada na huwag buksan ang sobre laban sa sampung senador oposisyon na nais itong buksan. Nagalit ang publiko. Marami ang naniwalang tinatago lamang nila ang katotohanan. Matapos ang second envelope incident, libo-libong tao ang nagprotesta sa EDSA Shrine, pinangunahan ng simbahan, civil society groups, estudyante at mga business sector. Unti-unting lumipat ang suporta ng militar at P N P laban kay Estrada. Enero twenty, two thousand one, umalis si Estrada sa Malacañang. Pinalitan siya ng vice-presidente na si Gloria Macapagal Arroyo na nanumpa bilang bagong Pangulo ng Pilipinas. two thousand one, Estrada ay inaresto at sinampahan ng kasong plunder at perjury. two thousand seven, nahati ang desisyon, guilty sa plunder, sentensyang reclusion perpetua, not guilty sa perjury. Pagkatapos ng ilang buwan, pinatawad siya ni Pangulong Gloria Arroyo, executive clemency, kaya siya ay nakalaya.
Ang impeachment trial ni Joseph Estrada ay nagpakita ng kahinaan ng political institutions dahil sa pakikialam ng kapangyarihan, lakas ng civil society at people power sa pagpapatalsik sa isang nakaupong pangulo at mabagal na hustisya sa mga kaso ng katiwalian. Bagaman siya ay napatalsik at nahatulan, nakabalik si Estrada sa politika, tumakbo at nanalong mayor ng Maynila. Ang Estrada impeachment ay isa sa pinakamalaking political upheavals sa Pilipinas. Una itong impeachment trial laban sa isang nakaupong pangulo. Ipinakita nito kung paano pinakikialaman ng taumbayan, EDSA two, ang proseso ng hustisya kapag tingin nila hindi na ito makatarungan. Sa huli, kahit nahatulan si Estrada ng plunder, siya ay agad ding napatawad at nakabalik pa sa politika.